Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, pinapayuhan ko kayo gayon din ang aking sarili na katakutan si Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil sinabi niya sa kanyang dakilang aklat, o mga nanampalataya, katakutan ninyo si Allah ng tunay na pagkatakot at huwag kayong mamamatay liban na lamang na kayo ay mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang aya na ito na madalas nating nababasa tuwing khutbah ay aya na naghihimok sa atin na maging matuwid sa relihiyon na ito. Dahil wala nang ibang paraan na ang tao ay mamamatay na siya ay panan- nasa pananampalataya, liban na lamang na mamuhay siya sa pananampalataya, inshallah. Ang istikama, ang pagiging matuwid sa relihiyon na ito, o pagiging disiplinado sa relihiyon na ito, ng ating commitment sa relihiyon na ito ay hindi mababago ng ating pakiramdam o hindi mababago ng pabago-bago nating mga damdamin sa mga bagay-bagay. Istikama na dahil dito ay mamamatay tayo na Muslim, insyaAllah. Katulad nga ng sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dalawang serye ng mga aya tungkol sa pagdating ng mga anghel sa mga tao na nagpakamatuwid sa kanilang mga buhay at sa araw o sa panahon na babawiin ng kanilang mga kaluluwa, sinabi ni Allah, Innal ladina qam innal ladina qalu rabbuna Allah. Tunay na yung mga nagsasabi ng aming Panginoon ay si Allah. Subalit hindi lamang nila ito sinasabi, bagkus ito ay kanilang isinasabuhay. Qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Silang nagsasabi ng aming Panginoon ay si Allah at sila ay nagpakamatuwid dito. Tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Ang mga tao na ito, sila yaong mga daratnan ng mga anghel ng kamatayan na kukuha sa kanilang mga kaluluwa. Si Malakal Maut at ang kanyang mga kasamang mga anghel ay nakukuha sa kanyang kaluluwa, ay kukuha sa kanyang kaluluwa ng dahan-dahan, ng banayad, at mayroong pagtitiyak na sasabihin sa kanila, huwag kayong matatakot at huwag kayong malulungkot. Bagkus ang sasabihin pa sa kanila, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. At tanggapin ninyo ang magandang balita ng paraiso na dati nang ipinapangako sa inyo. Mga tao na nagpakamatuwid sa kanila ang mabuting balita na ito, insya Allah, na silang abutan ng kamatayan na sila ay mga Muslim. Na sa karugtong ng aya na ito sinabi ni Allah, Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirat. Kami ang inyong mga kakampi sa buhay sa mundo at sa kabilang buhay. At paano natin magiging kakampi si Allah? Liban na lamang sa pagsunod sa Kanya at pag-iwas sa Kanyang mga ipinagbabawal, gayon din sa pagmamahal sa Kanya at sa lahat ng bagay na sinasagisag ng relihiyon na ito at pinaninindigan.
Na dito ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa pangalawang serye ng mga aya na may kinalaman sa istiqama, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Sinimulan ng serye ng mga aya na ito sa parehong mga pananalita. Tunay na yung mga nagsasabi ng aming Panginoon ay si Allah at sila ay nagpakamatuwid. Fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Sa parehong sinabi rin, wala silang katatakutan at wala silang ikalulungkot sa panahon ng kanilang kamatayan dahil tunay na sila ay umaalis lamang sa dunya patungo sa mas mabuting kabilang buhay, insyaallah. Ito ang tinutukoy ni Allah, na tayo ay aabutan ng kamatayan, insyaallah, na tayo ay nasa Islam, na tayo ay mga Muslim. Hindi nito tinutukoy na tayo ay mamatay na may tutob o may balbas o ano pa mang inaakala ng mga tao na sukatan ng pananampalataya. Ang sukatan ng pananampalataya o ng kamatayan ng tao sa pananampalataya ay ang kanyang pagiging matuwid sa relihiyon na ito, insyaallah. Na dito nga, tinukoy ng mga scholar ang dalawa sa mga pangunahin na mga kaparaanan upang tayo ay mananatili sa matuwid na landas, insyaallah. Unang-una dito, wasailu tazaidu tazidu minal imani wal yakin. Mga kaparaanan na sa pamagitan nito ay titibay ang ating pananampalataya at katiyakan sa ating relihiyon na ito at sa pananampalataya natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya allati taqussu ala ta'a. At ito ay mga bagay-bagay na may kinalaman sa pagpapatibay ng ating pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tadfa'u ilal amali salih, at nagtutulak sa atin tungo sa matuwid na mga gawain. Wa biha yatatawwaqul abdu ta'mal iman, na sa pamagitan lamang nito ay mararamdaman o matitikman ng tao ang tunay na pananampalataya. Tunay na pananampalataya at hindi huwad na pananampalataya niya ang kinlamang ng tao sa kanyang bihis o sa kanyang pananalita, bagkus ay tamis ng pananampalataya na nararamdaman niya sa kanyang puso, na sinasambit ng kanyang dila at isinasabuhay ng kanyang katawan. Una sa mga ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay ang dua. Palagian nating paghiling kay Allah subhanahu wa ta'ala na tayo ay gabayan niya sa matuwid na landas. At ito mismo, ang paulit-ulit na nababanggit sa Suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Kaya nga ang tao na nagdarasal, insyaallah ay palagi niyang inaalala ang bagay na ito at ito ay kanyang ipinagdarasal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Subalit paano mga ito nagagawa na maidasal kay Allah o maipanalangin kay Allah kung ikaw ay nagdarasal o nasa sala na wala ka namang presence of mind, na ang iyong isip ay lumilipad sa iba't ibang mga bagay-bagay sa dunya na iyong pinagkakaabalahan na hindi mo na alam kung ano ang nasabi mo sa sala at hindi mo na rin alam kung ano ba ang binabasa ng imam sa sala. Ihdinas siratal mustaqim, pangunahin na dua sa Quran na itong nag-iisang hiniling natin kay Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Fatiha, ang pinakadakilang sura o kabanata sa Quran. Siyempre, bukod dito sa dua na ito na nababanggit natin sa Suratul Fatiha tuwing tayo ay nagdarasal o tuwing nang tayo ay nagbabasa ng Suratul Fatiha, mainam din ang iba pang mga dua kahit sa kanya-kanya nating mga pananalita na tayo ay humihiling ng gabay mula sa tunay na naggagabay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Dahil ito'y nagdudulot na tayo ay kikilala ng tunay na pagkilala kay Allah na siya namang naggagabay dahil walang magagabayan liban na lamang sa kanyang gagabayan. Ang gabay ni Allah, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi ito nakakamit sa pamagitan ng talino ni numan. Hindi ito nakakamit sa pamagitan ng kabaitan ni numan. Hindi ito nakakamit liban na lamang sa gabay ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kay Allah tayo humiling ng gabay at huwag tayo magyayabang o magmamalaki sa ating mga sarili na tayo nga ay nasa gabay at iisipin natin na hindi na natin kailangan pang humiling nito kay Allah o magsumikap na maging karapat-dapat sa gabay na ito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwag na huwag tayong magpapalinlang sa dami ng ating mabubuting mga gawa. Huwag tayong mapapalinlang sa dami ng mabubuting sinasabi ng mga tao tungkol sa atin. Tayo ay mananatili na nagpapakumbaba dapat kay Allah subhanahu wa ta'ala ang naggagabay sa sino mang nais niya na gabayan. At syempre kasama nito ang pagsisikap sa pagsunod kay Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng pagsunod sa sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil sa pamagitan ng pagsunod sa sunna ay natutupad nga ng tao ang tamang pagkakagawa ng mga gawaing pagsamba. Pagsunod sa sunna na siyang sukatan kung sino ba ang tunay na nagmamahal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Na sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa tinatawag na ayatul ikhtibar, Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Sabihin Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung tunay nga ninyong minamahal si Allah, ay sundin ninyo ako. Sundin natin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at dahil dito ay gagabayan tayo at mamahalin ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Gayun din, kabilang sa mga paraan, insya Allah, na tayo ay mananatili na nasa matuwid na landas at disiplinado sa ating relihiyon, insya Allah, na tayo ay palaging umaalala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Umaalala tayo sa kanyang kadakilaan nang sa gayon tayo ay mapaalalahanan sa kawalang saysay natin bilang mga tao na umaasa lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala, nang sa gayon tayo ay hindi magyayabang sa kanya. Inaalala natin si Allah subhanahu wa ta'ala na siyang Panginoon at Diyos na hinihingan natin palagi ng kapatawaran upang alalahanin din naman natin ang ating mga pagkukulang na tayo sa araw at gabi ay nagkakasala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Inaalala natin si Allah subhanahu wa ta'ala sa pamagitan ng mga pagpapasalamat dahil inaalala rin natin na tayo ay walang lakas at kakayanan liban na lamang sa kung ano ang pahintulutan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mabubuting bagay na darating sa atin. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pananatili ng tao sa relihiyong ito na magdudulot sa kanya na mamamatay na siya ay nasa relihiyon na ito ay hindi isang bagay na random lamang na mangyayari. Ito ay mayroong mga formula, ito ay mayroong mga sistema, ito ay mayroong mga patakaran. Hindi ka magkakamit ng biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala kung hindi mo gagawing karapat-dapat ang iyong sarili sa mga biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala, nang pinakamahalaga rito ay ang gabay niya, alhamdulillah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang istikama o ang pagiging matuwid sa relihiyon na ito ay pinakamauunawaan natin kapag ito ay inilapat natin sa konteksto o konsepto ng disiplina ng tao. Ang sino man na naghahangad na maging matagumpay sa anumang bagay na kanyang pinagsusumikapan sa dunya, pag-aaral man ito, negosyo o ano paman, siya ay marapat na merong disiplina. Disiplina na hindi siya lilihis o lalayo sa kanyang mga layunin, sa kanyang mga goals na gusto niyang makamit, sa kanyang mga ninanais na mabubuting mga bagay bilang kapalit o resulta ng anumang kanyang pinagsusumikapan. Disiplina na sa kasamaang palad, isang salita na minamaliit ng maraming mga tao. Ang marami sa mga tao, kinikilala nilang katapangan, kinikilala nilang sipag, kinikilala nilang tao. Pero kailan mo huling narinig na merong tao na pumuri sa kanyang kapwa-tao dahil ang tao na ito ay disiplinado? Bihirang-bihira. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang katotohanan na ito ay sa kadahilanan na bihira sa mga tao ang disiplinado. Bihira sa mga tao ang nananatili sa matuwid na landas. Dahil ang mga tao, madali silang mainip.
Madali silang magbagong isip, madaling magbago ang kanilang damdamin. Kaya may mga bagay na sa halip na kanilang pinagsusumikapan ay kanilang minamaliit, at sila naman ngayon ay hahanap na naman ng iba pang pagkakabalahan at pahalagahan na bandang huli kanila lamang ding iiwanan dahil sa kawalan ng disiplina. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ganito ang konsepto ng istikama. Disiplina natin sa relihiyon na ito, na tayo ay nagsasabuhay ng relihiyon na ito regardless sa ating mga kalagayan, regardless sa kung anong sakuna ang dumating sa atin, tayo ay nananatili sa landas ni Allah, insya Allah, dahil minamahal natin ang landas nito. Hindi dahil sa meron itong kapalit o meron tayong pakikinabangan sa landas na ito. Kaya nga, bukod sa paggawa natin ng mga bagay na kalugod-lugod kay Allah subhanahu wa ta'ala nang sa gayon tayo ay nasa istikama o sa pagiging matuwid, mahalaga rin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pangalawang paraan upang manatili tayo sa istikama, an-naw'u thani, ang pangalawang uri ayon sa mga scholar, wasailu ta'simu minal wuqu'i fil fitan. Mga kaparaanan na mangangalaga sa iyo na ikaw ay hindi masasadlak o malulugmok sa fitna o sa mga kaguluhan at iba't iba pang mga pagdududa sa relihiyon. Mga syubha, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na hindi lamang ito mga fitna na nagdudulot na ang tao ay magkaroon o makaranas ng kaguluhan sa kanyang pamumuhay, bagkus ay fitna na magiging pananagutan pa sa kanyang relihiyon. Fitna sa pera, na siya'y iniligaw ng pera, na dahil sa kanyang pagiging sakim, dahil sa kanyang pagiging ambisyoso, ay sukdulang mga api siya ng kanyang kapwa-tao, at sa kabila ng kanyang pagiging mapang-api, siya pa ang merong pag-aangkin na siya ay may karapatan dito sa pang-aapi na ito o anumang yaman na kanyang kinamkam at iba pang mga tulad nito. Fitna sa kababaihan, na dahil ang tao ay nag-aakala na siya ay merong karapatan sa mga bagay-bagay na katulad nito, nakakarating na siya o umaabot na siya sa kalagayan ng kanyang pag-aasawa o ang kanyang pagkakaroon ng pamilya ay hindi na niya natutupad sa makatarungang pagkakatupad na hinihiling ng relihiyon na ito. Fitna sa kasikatan, ng tao ay nag-aakala ng kasikatan lamang ang nag-iisang paraan upang matukoy na ikaw nga ay nagtagumpay sa dawah o nagtagumpay sa anumang bagay na iyong pinagsisikapan. Iba't ibang mga fitna, subalit pinakamasahol nga ang ikaw ay masadlak sa fitna sa iyong akida, sa fitna sa iyong pagkilala kay Allah subhanahu wa ta'ala na idinudulot ng hindi mo pag-aaral sa relihiyon na ito at pagsama mo sa masasamang mga tao na merong ligaw na pag-unawa sa relihiyon na ito.
Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang paglayo sa masasama ay kasing halaga rin ng paglapit natin sa mabubuting mga bagay. Kaya pahalagahan natin ang dalawang bagay na ito at marapat na magkaroon ng balanse. Dahil ang pagkilala sa mga fitna, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ay malalaman lamang natin sa pamagitan ng pag-aaral at pagsama sa mga maalam o sa matutuwid na mga Muslim. Dahil nga, kung ang maalam, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay maaring masasadlak pa sa fitna, paano pa kaya ang mga tao na hindi naman nag-aral? Mas malapit sila sa fitna at lalong-lalo na kung kasama nila ang maling mga tao. At syempre, mas malapit sa mga fitna ang mga tao na hindi naman talaga nag-aral pero nagtuturo, na hindi naman naging mga tagasunod ngunit namumuno, at hindi naman nakikinig o nagbabasa ngunit nagsasalita at nangangaral. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang dalawang bagay na ito, ang paglapit kay Allah at paglayo sa mga fitna, ang dalawa sa mga pangunahing gawain na sa pamagitan nito, inshallah, ay matitiyak natin na tayo ay aabutan ng kamatayan na tayo ay mga Muslim, dahil walang sino man ang mamamatay na Muslim liban na lamang sa namuhay bilang Muslim.